Guys, magsisimula tayong pumasok dito sa South Gate. Playground namin yan way back grade 4 to grade 6 kami. Ang dami naming alaala dyan. Binabato yung kaklase kong na mangga para lang may magpatak. Tapos isa lang yun sa napakarami naming alaala. Yung kasunod pala nitong playground is garden area namin. Tapos dun sa dulo naman nito is nandun yung comfort room ng elementary department. Dati dito, ito may poste pa. May gate dyan na malaki. Pero yun nga, tinanggal na. Tapos, noong kinder at nursery ako, dito yung playground namin. Kasi itong gate na to is hindi dinadaanan. Kasi doon sa ibang gate kami nadaan, papasok at pag-uuwi. So, tanda ko pa, dito yung may swing, may duyan, may siso. Basta nandyan. Ito yung nagsilbing isa sa mga playground namin nung elementary kami. Wala pang bubong dyan dati. Pero nung high school ako, nilagyan yan. Pero tinanggal ulit nila. Tapos ito naman yung room ko. Simula nung nursery, yan. Papunta na doon hanggang grade 6 doon. Ito kaya may step dito. Pintuan kasi ito dati. Ito na yung canteen ngayon. Yan yung pavilion A. Ito yung pavilion B. Ito yung pavilion C. Sa pavilion C, tuwing December, yan nilalagay lahat ng parol na natatapos designan.
Tapos dito naman sa Pavilion A, dito kami nagtitipon-tipon nung elementary kami kapag may field trip. Hindi pwede dun sa Pavilion C kasi nga may mga parol doon. At hindi din naman pwede dun sa Pavilion B kasi naghahanda sila ng mga pagkain na dadalhin sa field trip para sa lahat ng kasama na drivers at staff ng school.
Dito may akasya dito. Ayan, may grotto. Tapos nung elementary ako, merong tatlong kubo yata dyan. Yan, malalaking kubo yung nandyan.
Tapos dyan, sa tatlong kubo na yan, dyan nagla-lunch yung mga kaklase ko nung elementary. Pero ako kasi, sa faculty ako nagla-lunch kasi nga nandun yung nanay ko.
Yun yung faculty. Bawal natin pasukan kasi may mga gamit sila doon. Tapos ito, yung loob nito is dito yung opisina ng nanay ko. Dito yung library, dyan sa mahabang yan. Hanggang dun sa kabilang pintong yon. May daan to papuntang library. Kasi pag pumasok ka dyan sa pintong yan, pag kanan mo,
Dyan naman, yung isang computer lab.
Yan yung isang computer lab. Kahabaan na yan. Ayan yung lalagyan ng mga pang-garden. Sa kinder, 1, 2, 3, 4, 5, at 6. Pero nung time namin kasi, dito kami nag grade 6.
Tapos yun namang nakikita yung katabi ng pintuan ng room namin ng grade 6 kami. Ayan naman, dyan naman yung papuntang playground, garden at CR ng elementary department.
Dito kami ng grade 10, Aquarius. Dyan naman yung last section ng grade 10. Tapos dito yung science laboratory.
Tapos, dalawa ata yung guest room. Tapos yun, pintuan ng dance hall. Papunta pa doon. Tapos ito, storage room. Tapos may lababo doon. Tapos ito pa yung isang pintuan ng
lalagyan ng mga pang-garden.
Ginawa muna tong faculty room ng mga teachers ng elementary. Tapos nung after pandemic, ginawa atang computer lab ito. Kasi tuwing intramurals, doon kami nagmumula sa likod ng kantin. Lahat ng estudyante. Doon kami dadaan, paparada kami doon sa stage. Tapos may kanya-kanya kami pwesto dyan. Mamimiss ko to. Sobra.
Isa yan sa pinaka-memorable na place sa akin na tinatambayan namin dati. Kasi shoutout sa best friend ko, Bal, alam na alam mo yan, nung grade 9 and 10 tayo, sabay kasi kami nagla-lunch ng nanay ko sa office niya. So after ko mag-lunch is dyan na agad ako pupunta, tatambay para makipagkwentuhan habang sila ay kumakain.
Diyan kami pumapasok at lumalabas dati nung elementary ako. Tapos nung high school ako, ginamit na namin yon. Pero wala na dyang playground. Nandun na sa pinakita ko sa inyo kanina. Ito namang daan na to guys. Ito naman yung papuntang senior high school. Diyan yung armory. Diyan yung lalagyan ng generator. Yan, may pinto dyan. Papasok ng dance hall. Yung gate na ginagamit namin sa tuwing may event. Kasi may mga sasakyan na pumapasok at lumalabas.
Imagine guys, yung buong ground na nakikita nyo sa tapat ng canteen ay every FieldDemo noong grade 7 to 12 ako ay napupuno ng bawat year level na sumasayaw dyan. Para sa mga hindi na naabutan yung ganong setup ng bawat FieldDemo dito sa BauanHighSchool, at para may idea din kayo kung paano ba nangyayari yung sinasabi ko, magsisingit na lang ako dito ng video pero walang music. Saka gustong gusto ko din naman kasing i-public yung video na yon para at least mapanood nyo. Pero sa kasamaang palad nga ay kahit i-public ko na is naka-block na yung video worldwide kasi nga naka-copyright ako sa lahat ng kanta na ginamit doon sa performances ng bawat grade level dati. Tandang-tanda ko din bago mag-lunch noong nagpa-practice pa kami ng FieldDemo, sobrang tirik na yung araw pero nagsasayaw pa din talaga lahat na para bang hindi namin iniinda yung init ng araw sa balat. Tapos dati hindi pwede mag-excuse dahil mainit kasi lahat kami bawat grade level ay naiinitan. Ang pinaka-memorable lang sa akin na pagpa-practice ay yung tapos na sana kaso pinaulit-ulit.
ng isang run ng buong performances ng bawat grade level. Pagod na pagod na ako nun, pero sino ba naman ako para sumuko, 'di ba? Yung mga kaklase ko nga, game na game pa eh. Sa tuwing natatapos ang exam namin ng month of January, ay dyan na nagsisimula yung pagpa-practice namin. To the point na nag-aagawan pa ng pwesto kung saan magpa-practice. Ang pinaka-favorite ko noon na pwesto kapag nagpa-practice ng FieldDemo ay doon sa ilalim ng akasya kasi fresh yung hangin at may mga part kasi doon na hindi talaga siya mainit kasi nga natatakpan ng mga sanga ng puno. Wala namang may gustong mag-practice sa ilalim ng init ng araw, 'di ba? Oo, sabihin na nating may gymnasium naman, 'di ba? Pero sa dami kasi namin dati ay hindi kami kayang i-cover noon, lalo na iba't iba pa ng blockings ang bawat grade level dati. Gusto ko lang din sabihin na nakabaon na sa puso't isipan ko ang mga alaalang hinding-hindi ko malilimutan sa school na to, na habang buhay kong dadalhin at ibabahagi ko sa mga bagong henerasyon ng estudyante na papasok dito sa Bauan Colleges Incorporated.